I-Facebook nyo, i-TikTok nyo, paalam nyo sa, i-Twitter nyo yung mga senador nyo, ipaalam nyo sa kanila na tutol tayo sa Pogo. China, get out! China, get out!
Yo guys, welcome to my uh, YouTube channel. Uh, for today's video guys, ay uh, usapan natin yung uh, mainit na issue ngayong uh, uh, ngayon uh, sa kasalukuyan, itong uh, problema, kumbaga itong problema ng bansa, itong malaking problema ng bansa uh, dito sa ating uh, bansa, dito sa Pilipinas, no? Ito yung usapin patungkol sa Pogo, o sinasabi nila na sabi ng mga pro-China, wala naman daw, walang problema kung uh, wala naman daw problema kung uh, illegal, gawin natin legal yung uh, Pogo dito sa Pilipinas. Okay guys, no? And <clears throat> yung iba naman, hati, no? Yung mga anti-China naman, uh, hindi naman hindi naman hindi naman actually anti-China. Yung mga anti-Pogo, no? Mga anti-Pogo. Uh, yung iba, no? Yung iba uh, ayaw ayaw sa Pogo, no? Ayaw i-legalize yung Pogo dito sa Pilipinas kasi nga uh, sabi nila ay ito ay nagiging pugad. Pugad ng lahat ng klase ng kasamaan. Uh, kasi itong Pogo guys, kasi sugalan to eh, di ba? Online gaming to eh. So, uh, dahil sa Pogo, uh, natuklasan na may mga illegal, may mga other illegal activities na mga, uh, mga scam na mga ginagawa dito, mga nangyayari sa loob ng Pogo. Kaya uh, yung iba ay uh, napapasara dahil uh, uh, kapag ka nare-raid is na may natutuklasan ng mga mga alam yun, mga illegal activities. So, ngayon mainit na usapin dito sa atin sa bansa kung dapat bang illegalize o dapat bang ipasara na itong mga lahat ng mga Pogo dito sa Pilipinas. Okay? Kamakailan lang, no, uh, kung matatandaan nyo, uh, na yung ating dating pangulo, no, na si Rodrigo, uh, Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte is hindi siya against, no, hindi siya against sa Pogo uh, dito sa Pilipinas. Kaya naman, uh, dahil hindi siya nag-against sa Pogo dito sa Pilipinas, kaliwa kanan yung nagsulputan ng mga Pogo dito sa ating bansa, no, meron sa Pampanga, ito nga yung controversial na napasara, itong kay Alice Guo, no, guys, uh, si uh, ano yun, kasi si Alice Guo, no, si Mayor Alice Guo ng Bamban, uh, uh, ano, Bamban Tarlac, no? Ayan. So, doon sa isa, mayor siya at natuklasan doon sa likod ng munisipyo niya is may Pogo, uh, merong Pogo uh, building doon na kung saan nag, uh, mayroong illegal activities at may mga issue pa na may mga issue pa na sinasabi sa kanya nakapangalan. So, so mainit, malalim yung uh, usapin patungkol kay Alice Guo, no? So, ang uh, okay guys, ito naman si and and uh, ito may napanood ako guys, no? Uh, kung kilala niyo si attorney, uh, kung kilala niyo guys si Attorney Rowena Guanzon, no guys, uh, kilala niyo siya. Ito naglabas siya ng isang video, uh, naglabas siya ng isang video na kung saan nag uma-against siya, uma-against siya, against siya sa pag-legalize ng Pogo dito sa ating dito sa ating bansa, bansa dito, dito sa ating bansa dito sa Pilipinas guys, no. So guys, uh, panoorin natin, huwag natin patagalin. Ito yung video guys.
U S saying Pogo.
Pogo ng Pogo.
Sabi kasi, illegalize na lang yung POGO para may taxes pa. Eh, bilyon-bilyon piso naman ang taxes na hindi binabayaran ng mga yan. Hanggang ngayon, wala pa rin nakukulong sa kanila. Oh. Ngayon, pipressure nila yung mga L G U naman ngayon. Ang dapat daw ay mag, huwag magbigyan ng permit dyan sa POGO. Intindi ko, national agency ang bumibigay ng permit dyan eh. Et, hindi ba may mga senador na sumang-ayon dyan sa POGO na yan? Oh. Ang nag-object lang dyan, sina Risa Hontiveros, Frank Drilon, uh, Kiko. Oh, Kiko Pangilinan. Nag-object dyan sa mga POGO na yan. Kung isipin mo ano, ano ba ang kabutihan dinadala ng mga POGO na yan dito sa atin? Number one, yun na nagpasok sa atin ng COVID. Galing sa China. Oo, oo, kayo, kayo ang nagdala ng COVID dito sa amin. Kaya nangamatay ang mga Pilipino dahil sa inyo. Ang daming doktor na matay, mga nurse, mga pobre nga mga tao, mga matatanda. Dahil sa inyo, kayo mga POGO kayo. Dahil hindi kayo binawalan pumasok, kalapasok na kayo, pati retirement. O, pinipake nyo. Yan naman sa immigration, ano ba naman kayo? Pipake nyo pa yung ano, yung retirement, retirement. Eh, lalakas na mga katawan nyo. Retirement ang visa nyo. Pambira naman. Ayan. Dahil sa POGO, nakukurap na yung mga L G U. Ano ba? Bawal po yung gambling nila sa China. Kaya po sila dito naglagay ng mga gambling nila. Ayan. Alam nyo, pag may sugal, lahat ng mga masasamang uh, uh, kasamaan ay nadadala dahil ng mga sugal na yan. O, ano pa, nakita nyo naman yung nahuli nila na tao na sa POGO daw yun, eh, yung Pilipino na nakatali, na tinotorture daw siya. O, ilan pa kayang babae dyan ang prostituted dyan sa POGO na yan? Ha? Pati mga babae, mga bata nating Pilipino. Ilan kaya? Alam nyo, mga senador, maawa na lang po kayo sa mga Pilipino. Wala naman po eh. Wala naman pong mag- kagandahan at kabutihang nadadala yung mga POGO na yan. Eh, nasaan na po ang mga bilyong-bilyon taxes na dapat binabayad ng mga POGO na yan? Nasaan na? Gusto malaman ng taong bayan para naman makita natin na may kabutihan bang nadala yan dito sa atin? Nagiging ano pa yan? Ha? Nagiging taguan pa yan ng mga espiya? Oh. Nagiging taguan kasi ngayon ang issue, mga kababayan, ay ano na eh, national security na eh, against China. Yun ang issue dito ngayon eh. Hindi yung pagkano taxes, mag, ilan ang makakatrabaho dyan sa POGO. Ay, alam nyo, iloloko lang tayo ng mga yan. Ilang Pilipino ba hinahayang nila? Baka janitor, baka driver. Eh, lahat ng gambling operations nila, Chinese lahat. Kasi, alangan naman, Pilipino, magsa-Chinese, diba? O, tingnan mo ngayon. May issue pa na malamang, malamang Chinese yan talaga si Alice Leal Guo na pinlanting dyan sa Bamban. O, lahat yan. Dahil sa Pogo. Kaya, tutulan po natin yung mga Pogo na yan. I-Facebook nyo, i-TikTok nyo, paalam nyo sa, i-Twitter nyo yung mga senador nyo, ipaalam nyo sa kanila na tutol tayo sa Pogo. China, get out! China, get out!